mga tanong nakarecord din ako. Pagalingan ng English, pagalingan ng ano sinasabi? No, I don't think that's the right thing to do. Na maging ano ka public servant. Eh sila naman may galing. Yung galing nila siguro at alam nila, hindi ko alam. Pero kung may, may alam naman ako hindi rin nila alam. Tagalog na lang. <laughs> It's rewind time, Mr. President. I move that we recognize the sponsor of the measure, Senator Robin Hood Padilla. So, move, Mr. President. Senator Robin Hood Padilla is recognized, po, uh, ginung, uh, Pangulo. <laughs> Your Honor. You have to move first uh, that the body accepts um, the substitute bill. I move, you're I move. And, uh, yeah. <laughs> I move. Uh, Englishin ko na to. Eh, ano yun. Yeah. I choose ba, Ginoong Pangulo? I move. Session suspended. As part of clarifications, um, and, and make a few statements with the permission of the sponsor. Ah, isa pong uh, karangalan, mahal na Ginoong Pangulo, ang uh, marinig po ang uh, ating pong kagalang-galang na magaling, maganda, at matapang na senadora mula po sa Taguig Pateros. Salamat po sa mga papuri nyo. Uh, lahat naman kami maganda dito. Hindi na ho kailangan sabihin yun dahil hindi na ho relevant yun sa ating interpellation. <laughs> <Ayun>. <laughs> <laughs> hindi ho mababawasan ang tanong ko dahil sa sinabi niyo yon ay, Hira naman, ma'am. ba? Ito po Pinapatawa ko lang yung mga nasa likod ko dahil tawa tuwa po sila sa inyo. Kaya sinabi ko lang yung sagot na yun dahil tuwan-tuwa po yung nandito sa likod ko po. Kasi <laughs> we are in the period of amendment. Ako na magbabasa ng amendment. Kung papayag po kayo, tapos tanggapin nyo na lang po. Sige po. Well, otherwise, you will be talking to yourself.